Shout out sa mga bataan dyan! Mano ulam!
Hey, what's up, mga ka-adventure? Ulam ba ang hanap mo? Tara na dito sa ating bagong nadiskubring bagong kainan dito sa may Bypass Road, Bued, Calasiao, Pangasinan. Tara, ating puntahan. So yun na, mga ka-adventure, tayo nga'y nagbabalik dito sa may Bypass Road, Bued, Calasiao. May bagong pasyalan at bagong kainan ng mga taga Calasiao at mga karatig bayan. At dito nga tayo magtutungo sa may Mia Morris Inasal. Ang inasal na babalik-balikan.
Hey, what's up, mga ka-adventure? Tayo nagbabalik dito sa may Bypass Road, Bued, Calasiao, Pangasinan, dahil mayroon nga tayong dadayuhing bagong kainan na talaga namang inyong maibigan dito sa may Mia Mori Inasal. Ay grabe, unli sabaw, unli rice, unli drinks. For as low as 115 pesos, makakatikim ka na ng kanilang chicken inasal. Kaya naman tara, mga ka-adventure, dayuhin na natin at puntahan na natin upang matikman yung kanilang mga nagsasarapang inasal. Sige!
Shout out sa mga bataan dyan! Mano ulam!
At heto nga pala yung kanilang mga menu. May inihaw na liempo, chicken inasal, pigar-pigar, sisig at napakarami pang iba. So yun na, mga ka-adventure, ang dami na ngang nagbibinta ng mga pagkain dito. Kaya ang dami mo na ring pwedeng pagpipilian. Pero kung ang budget mo ay sapat lang, ay dito na kayo magpunta sa may Mia Morris Inasal. Dahil sa presyong abot kaya, sulit na sulit, pasok at swak sa inyong mga budget ang kanilang mga paninda dito. Unli drinks, unli rice, unli sabaw pa. Kaya naman, tara na dito.
Ma'am, kumusta yung inasal da diad Mia Mori?
Masarap.
Quality ba?
Oh, quality, quality.
Ay. Sir, kumusta po yung foods dito sa Mia Mori?
Masarap.
Quality?
Quality.
Anong masasabi niyo sa sabaw nila, sir?
Abay, ngayon ko natikman 'to eh, sarap.
Okay. Tama, tama.
Quality.
Sir, kumusta yung inasal dito?
Okay, masarap.
Quality ba?
Quality.
<laughs> Pangalan mo?
Christina.
Ha?
Christina.
Christina. Inasal ni Christina. Ay, grabe. No labay makatikim ya masamit ya inasal, wadya labat ed Bypass Road si Inasal ni Christina. Kaway ka sirin.
Awat!
<laughs> Hi ka.
At namigay na rin tayo ng ating mga sticker sa ating mga followers na kumakain dito. Kahit sa simpleng sticker lang, mga ka-adventure, marami na rin tayong napapasaya. Ay grabe, mga ka-adventure, ang daming kumakain dito. Kaya kung ako sa inyo, mga ka-adventure, dumayo at pumunta na rin kayo rito. Dito sa may Mia Morris Inasal. Tignan nyo naman, mga ka-adventure, ang lalaki ng kanilang chicken inasal dito.
Ito nga pala, mga ka-adventure, yung kanilang chicken inasal na may unli rice, unli sabaw, at saka unli drinks sa halagang 115 pesos. Grabe, tingnan nyo naman. Ang laki! Ay talaga bang quality, quality. Kaya tara, mga ka-adventure, tikman na natin itong kanilang pinagmamalaking chicken inasal dito sa may Mia Mori Inasal.
Siyempre, mga ka-adventure, sa unang kagat, thank you Lord agad yan. <laughs> Napakasarap, mga ka-adventure, mainit-init pa. Napakasarap din yung kanilang sabaw. Quality, quality.
Kaya kung naghahanap kayo ng makakainan dito sa may Bypass Road, Bued, Calasiao, nako, dumayo na rin kayo dito sa may Mia Morris Inasal.
Pangmasa, mga ka-adventure, sulit na sulit, swak na swak, at kayang-kaya ng inyong mga bulsa. Kaya tara, let's G, dumayo at kumain na rin tayo dito. <laughs>
Kaya naman yayain mo lang ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo rito, dito sa may Mi Amores Inasal.